Hello mga lods, night spearfishing again with Paring Nipnip. So di na lang tayo nagtagal. Ito, umpisa na natin. So ito, habang papunta tayo sa may medyo malalim, nakakita agad tayo ng isang parrot fish or molmol. Uh, disclaimer lang po na hindi po bawal pumana ng molmol. Wala po sa batas natin yan. At ang kompresor lang yung pinagbabawal. Yan yung nakakasira talaga ng mga fishing spot. At dito, isang kulambanog yung nahuli natin mga lods. At ito yung pangalawang fish for this night mga lods. At dito, isang sulid yung pinana natin or maransing. Kaso, yun, nakawala mga idol. Hayaan na lang natin siya at di na natin nakita. At ito, dalagang bukid, nahuli na natin. Ang maransing or solid ay isa ring klase ng dalagang bukid. At swerte tayo sa ating next dive ay isang cuttlefish or kulambutan na yan, mga dalawang kilo na mga lods. Nasa medyo malalim na pala sila at wala na sila sa mababaw. Swerte-swerte lang din naman. Kaya siguro nakahuli tayo, syempre biyaya na rin to. At dito ay isang sulid yung nakita natin mga lods. Ayan, good size na siya kaya hinuli na.
Kuha ka na lang, baka uh, wala pa, sayang naman. At next dive natin mga lods ay isang parrot fish or mulmol na naman yung nahuli natin. Ayan. Pang ulam na rin to at pwede na rin itong ibenta sa halagang one twenty per kilo mga lods. At next dive natin ay isang hinog or tagbago kung tawagin dito sa amin. At dive tayo ulit. Nakita tayo ng isang namang Moorish Idol or aliwangbang na masarap inihaw sa Paul mga lods. Medyo maganda yung sampa ng isda ngayon mga idol. At eto, isang silay kung tawagin dito sa amin yung nakita natin. Huli na yan. Malaki-laki na rin. Kaya wag na na yung palampasin. Dive tayo, isang dalagang bukid. Ayun, sa pulkang dalagang bukid ka. At pag-dive natin ulit, maraming danggit yung nahuli natin pero pumili tayo ng isa. Yung medyo malaki. Kaso, iyon, nakala ko nahuli ko na pero nakawala pala. At eto, isa na namang dalagang bukid yung nahuli natin mga lods. Ayos na ayos yung dive sa gabing ito. May mga biyaya tayong nahuhuli. Hindi pareho sa nakaraang gabi na ilang kilo lang talaga. At eto, dalagang bukid again. Sa pulkang dalagang bukid ka.
At dito, isang bayang na naman yung nahuli natin mga lods. Ayan, sarap nito pang paksiw. Mataba rin yung isda na to.
Ah, bayang. Bayang.
Eto, dalawang danggit na nakatambay. Siyempre, pipili tayo ng isa. At ayan, yung nakuha natin. Yung medyo malaki.
Ah, danggit.
At dito, parrot fish sana ulit. O mulmul, kaso yung nangyari, ayun, hindi tinamaan. Sayang, pero ayan na lang yan kasi di naman yata nasugatan yan. At ito, isang kulambanog yung nahuli natin. Habang pabalik na tayo sa ating ahunan ay nakakita tayo ng dalawang isda. Ayan, meron yung isang parrot fish at isang hinog. Kinuha muna natin yung hinog or tagbago. Ayan. Akala ko kasi hindi na aalis sa pwesto niya yung mulmul. Pero nakita ko rin siya kasi lumipat siya at ayan siya, oh, mga lods, ang laki. Goods na goods na. At akala ko wala na tayong mahuhuling iba. Kaya dito, ayun, pumana tayo ng isang matampusa pero may sapusa yata nakawala. Ito siya. Ayun, na-eject na natin. Kaya safety na yung matang pusa. At habang malapit na tayo sa ating uwian, nakadali pa tayo ng isang tagbago. Ayan, oh, dalawa yan sila. Ayan. Pandagdag ulam na rin mga lods. At meron pa pala tayong makukuha. Ayan. Mulmul again yung nahuli natin. Bali, ito na yung pinaka last fish natin for this night. Lods. Goods na goods na yung pangulam natin at makakabenta pa tayo. So, ayun na nga mga lods, at tumahon na tayo. Halos sabay kami ni parang sa pag-ahon.
Um, nagpahinga muna saglit sa may tabing dagat, tapos nag-usap-usap, then umuwi na rin. So eto pala yung kabuuang huli natin mga lods, at nakabenta tayo na two hundred plus at naiwan pa yung mga pangulam natin. Ay Danilo Adalin na lagi daw siyang manonood sa ating mga videos. Maraming salamat sir, at na-appreciate mo yung ginagawa natin mga videos sa ating Night Spearfishing. So God bless po sa inyo at sa anak pa. At shoutout kay Master Renan Fishing Adventure at kay Master Rapis for Fishing. Shoutout kay Idol Larry Amos Hilario Lacachero at kay si John Fishing T V at kay Jinggoy Fishing Adventure and Dianan's Fishing Adventures at kay Island Cow. Shoutout kay Arbok T V at kay Batang Samar. Shoutout Idol at kay Drake Wade. At shoutout din kay Jasper T V. So ayun lang yung nag-comment sa ating latest episode. At shoutout pala sa mga silent viewers natin uh, palagi nakantabay sa ating videos. Sana naman po makapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. So ayun lang mga lods, at maraming salamat. God bless sa inyong lahat at keep safe always.